Nasa kabilang linya na natin si Arya Lea. Ang uh, kanyang ibabalita ay yung presyo ng sariwang palay dito sa Guimba. Naku, pababa raw ng pababa. Kanina nabanggit natin eighteen ninety. Hindi naman pala eighteen ninety. nineteen pesos and eighty centavos naman ang uh, farm gate price. Ang detalye, tinutukan ni uh, Lea Valdez. Uh, pasok, Arya Lea.
Ayan, maulan na umaga po sa ating mga tagapakinig dito sa radyo natin Guimba at lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook Live streaming ngayong araw. Bumaba na sa nineteen eighty ang presyo ng sariwang palay kada kilo dito sa Guimba. Ito ang presyong lumakad kahapon araw ng linggo ng mga traders na humahakot ng palay sa mga magsasaka. Dito sa Barangay Subol, may ilang magsasaka na na nagpaani nitong weekend nang huminto ang ulan at sila yung mga naunang nagtanim na may mga deep well. Ilang ahente ang ating nakausap at ayon kay Ginoong Idong Natividad, ang ahente na humakot ng palay ni Ginoong Felix Valdez ng Purok tres Barangay Subol na umani ng two hundred eleven kabans ng variety two one six. Ang unang presyo ni Idong kay Mang Felix ay twenty-two eighty per kilo. Ngunit dahil matindi ang sikat ng araw kahapon, maganda ang naging tuyo ng palay kaya kinuha ito sa presyong twenty-three per kilo. Nakausap din natin si Ginoong Nino Mendoza na isa ring trader o ahente. Ang presyo ng palay sa Bulacan na pinagdadalhan ng mga traders ay nasa twenty-four hanggang twenty-five pesos. Samantala, nakuha naman ng nineteen eighty pesos ang triple two na palay ni Ginoong Bert Obillo kahapon ng ahente na si Ginoong Joel Garampil. Hinog na rin ang mga palay at nagtitimbang ng fifty-six hanggang fifty-seven kada kaban. Habang nasa nineteen fifty pesos per kilo naman ang naging presyohan ng four oh two na palay dahil makulimlim nitong Sabado at umambon. Samantala, ang Barangay Subol, Guimba, Nueva Ecija ay may mahigit dalawang daang magsasakang rehistrado sa R S B S A at may kabuuang two hundred eighty-three humigit kumulang ektaryang sinasaka. Sa report ng Committee on Agriculture, walang naging pinsala sa palayan ang Bagyong Enteng. Kasamang G at kasamang Army, nasa uh, twenty percent pa lamang ang umaani ngayong buwan ng Setyembre. Asahan na ngayong pagpasok ng Oktubre ay matatapos na ang anihan dito. Arya Lea para sa BalitangLokal ng radyo natin Guimba one oh five point three F M, tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Arya Lea. Sige. <clears throat> Yung nineteen eighty, ayun ang pinakamura. Na.
Oo, oo, kasamang Army, yan ang pinakamura.
Rumble yan o may, may specific variety yan?
Ang, ale, ang eighteen, eighteen, ay nineteen eighty kasamang Army?
Mm-mm. Rumble, rumble na yan, ah, ti-, ah, Arya Lea.
Kasamang Army?
Rumble ba yung pinakamababang klase ng palay?
Pag rumble kasi, oo, kasi halo-halo na yon, may iba-ibang klaseng variety yun eh.
Oo. Mm. Saka
Pagka ganun, oo.
Oo.
hindi ganun, ah, yung bigas ano, yung mahahaba ganun.
Oo. Oh, pwedeng halo-halo yun, oo.
O, ano daw yon na rumble o o ano tawag doon? Is- Mm,
May variety ba? Like
Yung
variety.
triple two, ganon?
nineteen eighty kasamang, kasamang Army at kasamang G, Rambol na yon.
Oo. Eh, yung sinasabi mong twenty-three ay binili noong weekends.
Mm.
Yung twenty-three kasamang Army ay ano yon, two one six.
Tayo, tuyo.
Tuyo o sariwa?
Yes, pero tuyo. Tuyo yun o ano? Kasi binilad na, di ba?
Tuyo, tuyo yon, kasamang G, tuyo.
Uy, mura.
Oo.
two one six yun? twenty-three?
<coughs> Oo, kasi daw ang kuha sa Bulacan is twenty-four and twenty-five.
Kailan?
Oo, oo, oo.
Oy, mataas pa yung twenty-three kung twenty-four, twenty-five doon. To, ang sariwa.
Hindi, ang tuyo, ang hakot.
Ang tuyo. An- hakot.
Oo, ang hakot.
Oh, okay. So, hindi yun, ano, hindi yun, oo.
Ah, yun ang hindi natin alam, hindi malinaw sa balita ni Arya Lea yun eh. Kung yung twenty-four
Mm-mm.
Na alin kasamang G?
twenty-five ba na kuha sa Bulacan sa mga traders, oo, ay ah, natuyo tuyo na o sariwa pa.
Ay, hakot o dala. Mm-mm.
Yun na natanong natin kasamang G si Nino Mendoza kahapon, yung twenty-four hanggang twenty-five, basta tulo, tuyo lang yun. Yun ang bagsakan nila sa Bulacan.
Kaya nga tuyo, tuyo siya.
Basta tulo, tuyo lang yun. Yes.
Hmm, so may piso per kilo yung ano.
Mm-mm.
Kasi iba daw ang presyo ng clean and dry,
Oo, kasi tuyo naman na niyang nakuha.
Oo.
yung talagang mataas ang uh, moisture content.
Oo. Mm, mm.
Hindi ah, ang dry ay mababa.
Yan ang nakakabahala na kasi pagka bumaba sa twenty yung palay eh. 'Di ba?
Pagka, pagka dry, mababa ang moisture content, hindi mataas.
Oo.
Oo, mababa yung moisture content.
Pag dry.
Ay, mababa, oo, fourteen percent.
Oo.
Basta daw umabot sa fourteen percent.
Oh, yun naman kasi ang ano eh, yun naman ang basic,
Oh, tuyo na yon. Dry and clean
Tuyo, oo.
uh, ano eh, oo, basic ano yun.
ng N F A. Na pagka fourteen, tuyong-tuyo yun.
Opo, opo, opo. Opo, tuyo, tuyo.
Oo, ah, tuyo na yun.
Oo. Pero kung halimbawa yung dry, skin dry lang, malagihay, at yung
Skin dry lang. Mm.
Oo.
twenty-four twenty-five na yon, skin, skin dry, ibibilad pa o, o ida-dry pa dun sa Bulacan. O di, tat, mat, medyo kikita pa yung ano, yung mga,
Oo, oo. Trader.
Mm.
hindi traders ang tawag sa kanila, kartel.
Hindi yung ano.
Kartel.
Kartel, oo, kartel. Kasi sila yung bagsakan ng maraming ano eh. Ang traders, ito yung namimili sa atin.
Mm, dito, oo.
Oo, pero yung ah, kumukuha sa mga
Oo.
Traders.
traders, na ma- maraming mga traders, o sila yung kartel.
Sila yung talagang ano.
Yung may malaking, ah, may malaking monopolyo sa palay o sa bigas
Mm-mm. Mm-mm.
o control.
Mm.
So, ayun, kuya, kung meron pa ba ah, na umaani dyan?
Oo.
Oh, eh, paano ah, inaabutan ng ulan?
Kasamang G, umaambon ngayon at makulimlim.
Kaya pa bang ano? Kaya pa bang ah, i paano ipataan 'yon na na maghintay ng ano ng tag-araw, <laughs> ay ng tag-araw, ng tag-init kung iinit ah. Kasi dalawa yung L P A ngayon, Arya Lea eh.
Oo, andito na raw eh, yung isa si Efren at saka si ano pangalan
Oo, kaya nga
Oo.
ng isa?
kasamang G, yun ang kahapon, yun ang pinag-aalala nila kay Phyllis dahil yung medyo green-green pa dito sa likod namin, uh, isinama na dahil baka nga mapag-abutan ng susunod na bagyo.
Mm.
So, ipinasama niya na doon.
Ferdy pala at saka Hiner.
Pero kaya nga, ma, ano yun,
Oo.
Efren tuloy.
actually ma, mainit kahapon, kaya natuyo na lang habang nire-repair, natuyo siya.
Oo, saka pi saka binilad nyo, di ba?
Ah.
Sa bypass?
Tukol, tukol na.
Hindi, oo, yung sa bukid, nabang nakasako, na, nakabilad.
Oo, oo. Kasi nga may mainit pa kahapon eh.
Kaya nung tinutusok siya, bawat tusok, walang basa na natutusok dahil
Oo. Pero nung hapon umulan na.
Mm.
tuyo.
Mm.
Umulan na nung hapon.
Oo, eh, yung ang mga ay, sampay ko nung umaga sa ano eh, ano eh, nangarilang sa sobrang init eh.
Sinampay. Oo.
Yung tuyong-tuyo, gano'n.
Mm.
Opo, opo.
Ah, alas
Oo, oo.
Opo, opo.
trese nakatuyo pa ako eh.
Sa'min din, oo. Sa'min din yung sinampay nung Okto anong Sabado.
O kaya yung, yung ano, yung hapon na, nung medyo, oo.
Hapon naman, madilim na nung umulan, nung umatik-atik kasi ala alam ko nandun ako sa ano eh, labas, pinapaligo ako yung <laughs> aso.
Mm.
Wala, auntie, wala akong barya, wala.
Kaya alam, nakikita ko. Oo.
Ano, ano?
Ha?
Ano, si auntie ko kasi kausap ko, nagpapabarya ng one thousand.
<laughs> Uy, daming pera.
Mm.
Sana all may one thousand.
Oo. O, o so, o si, si Lakay Peles ba, si tatay ay ah, ah, ma- ah, maraming inani.
Ay, nakabenta sila ng palay eh. Ay, pinautang pala. Ah, kasamang G, partial pa lang yung inani kahapon na two hundred eleven kaban sa dalawang hektarya na nasa likod ng bahay, partial pa lang yon.
Sa,
Ano yung partial?
mm.
Ilang ektarya yon?
Oh, binenta ba lahat?
Opo, binenta po lahat kahapon yung two hundred eleven.
Oh.
Walang, walang binigas?
Wala, hindi pa kami pwede magpabigas kasamang G dahil maluwang pa yung mga aanihin, marami pa. Doon kami kukuha ng pambigas.
Ah, akala ko kasi nag, akala ko kasi nagpa, nagpabigas na sila kay Peles eh. Eh, Radyo Natin.
Hindi pa po, hindi pa po.